Odette, walang gustong sumagot?
Wala pa po, sir.
Ayaw. And kayo po dyan sa H R, huwag niyo pong pagtakpan. Ngayon, dahil nagsalita ako, gusto niyo pong sibakin, sibakin niyo ako. I'm more than happy and willing to submit my resignation kung if that's what you want. This is what I'm gonna do. Ako po susulat kay uh, M V P, Manny B. Pangilinan. Trust me. Draft a letter addressed to uh, M V P.
Yes po.
Nakikinig ka naman, nakamonitor ka.
Yes po, Senator. Yes, I'm monitoring, Senator.
Tungkol sa mapag-usapan, and I'll sign it. I want it today.
Opo. Yes, I have it by your table.
Before the end of the day. I'll sign it and then I'll send it personally to M V P, to Boss M V P.
Yes po, Senator.
Sir,
Yes po.
makakuha ka ng hustisya. I guarantee you that.
Tinanggal na sa trabaho ang program manager ng T V five News and Public Affairs matapos lumitaw sa investigasyon na may matibay na basehan ang reklamong pangmamolestiya laban sa kanya ng isang baguhang talent. Ibinalita ni Senator Idol Raffy Tulfo sa Facebook post nitong August twenty na personal na nakipag-ugnayan sa kanya si T V five Chairman Manuel the Fifth Pangilinan upang sabihin na tapos na ang ginawang investigasyon ng network hinggil sa reklamong pangmamolestiya laban kay Cliff Gingco. Personal na nakipag-ugnayan si T V five Chairman Manuel the Fifth Pangilinan kay Senator Idol Raffy Tulfo para ibalita na tapos na ang ginawang investigasyon ng network hinggil sa pangmamolestiya ni Cliff Gingco, program manager ng T V five News and Public Affairs, sa isang baguhang talent. At lumitaw sa investigasyon na may matibay na basehan ang reklamo laban kay Gingco kaya nagdesisyon ng T V five na tanggalin siya sa trabaho. Matatandaan na lumapit ang nasabing talent sa Raffy Tulfo in Action noong August nine upang humingi ng tulong na makamit ang hustisya sa dinanas na sexual abuse. Agad na nagpadala ng liham si Senator Idol kay Chairman M V P ukol sa insidente para masiguro na magkakaroon ng patas na investigasyon sa kaso at walang mangyayaring cover-up. Mabilis naman din ang naging tugon ni Chairman M V P sa liham ni Senator Tulfo. Natuwa rin si Chairman M V P na personal na naiparating sa kanya ang problema sa pamamagitan ng sulat ni Idol Raffy. Idinagdag din ni Chairman M V P na ang T V five ay mabibigay ng buong suporta sa biktima, partikular na ang medical assistance gaya ng therapy at iba pang kakailanganin nito. Sa kabilang banda, pinasalamatan ni Senator Tulfo si Chairman M V P dahil naging mabilis ang paggulong ng investigasyon at nakamit ng biktima ang nararapat na hustisya. Dagdag pa rito, kasong kriminal ang kinahaharap din ngayon ni Gingco sa Piskalya, kung saan tumutulong at nakatutok ang R T I A para masiguro na maayos ang pag-usad ng kaso.
Ba't ngayon lang po kayo nagsumbong? Ba't hindi kayo nagsumbong noon sa amin?
Nagsumbong na po ako mismong di po na nangyari sa akin yun.
Sa amin?
Opo.
Oh. Bakit ngayon yun lang pinarating sa akin?
Tapos, tapos sin- sinubo niya rin po yung, yung sa akin po. So, tapos, hindi ko na po rin na ano eh. Hindi ko na rin po nalabanan kasi nga po. Sobrang hina ko po nun. Ang kaya ko na lang pong gawin yung hindi ko hawakan yung ari po niya. Ganun po yung, yung nangyari.
Ngayon, dahil nagsalita ako, gusto niyo pong sibakin, sibakin niyo ako. I'm more than happy and willing to submit my resignation kung if that's what you want. Gusto ko lang po ilabas tong sama ko ng loob na may naaping tao tapos nagbibingi-bingihan tayo. Eh, pasensya na po ha, sumbungan po ako. Hindi po ako namimili ng tao nagsusumbong. It so happen, ang sinusumbong, kasamahan natin, eh kailangan pakinggan ko rin.
Uh, si Ate uh, Odette po yung nakausap po ni, ah, ni Talent po. Ayan. And sinamahan po mismo ni Ate Odette sa H R, lahat po.
Ah!
Opo, ginawa naman.
Ayun, in fairness naman kay Odette, nag, nagpasintabi tayo sa H R sa lahat ng mga taga T V five pero tinatabla tayo.
Opo, sinamahan po lahat. Ayan po, opo. Sinamahan po ni Ate Odette, sir.
Uh,
Even sa barangay po, sa police po, sinamahan po natin.
T V five, this is my request to you. Ayusin niyo po ito. Investigate. Mas maganda kung habang merong investigation itong si Cliff Gingco, suspendin niyo muna. Just like what you did to us nung panahon ng T three. Issue niyo kami ng show cause order dahil may mga sumbong, dahil kami ay uh, maingay sa T three, kami may mga napagalitan at hindi nagustuhan ng mga napagalitan, and sinususpindi niyo ako, kami, then do it to ano, to Cliff Gingco. Ba't di niyo magawa kay Cliff Gingco? What makes him so special? Masisira, itataya na kayo dyan sa, sa, sa baba, sa news, itataya niyo yung pangalan ng istasyon dahil lamang sa isang tao? Come on, guys. Use your heads. Do not do this. Huwag niyong sirain. Baka sabihin niyo, wala akong utang na loob. No. I'm doing what is <laughs> right. Siguro kahit na yung pinakamayari ng T V five would agree with me. Ito, magsasalita na ako. Now it can be told. Noong panahon, ako po'y under sa news. Pag meron kami mga ginawa na labag, may reklamo laban sa amin, panahon pa ng T three, we were given show cause order. Totoo yan. Mula kay Ben, Erwin, and I. Pag meron kami ginawa na hindi tama sa tingin nila o dahil may sumbong galing sa labas, ini-issue kami ng show cause order ng management. And now, this Cliff Gingco, hindi nyo kayang issue ng show cause order? How important is this guy? What makes him so fucking special? Sorry, pardon me. Nakapagsalita ako ng fucking. Iyan niyo. Suspindi niyo ako.
Because of this, you want to suspend me? Suspend me! Do me a favor. Kaysa naman hindi kayo action, araw-araw tayo mag-away dito. I'm not gonna allow this. Taong gobyerno na kasi ako eh. And meron akong pinagsilbihan. At ang pinagsilbihan ko taong bayan. I have to choose. And I choose. And I'm choosing the taong bayan. People who voted for me. Kaya ako binoto ng tao dahil nagtitiwala sila na maging patas ako. At gagawin ko ang trabaho ko. Nandiyan ang H R? Kausapin natin. Come on guys, be fair. Uh, I'll be fair with you. Promise. Promise. Maging fair ako sa inyo. Okay. Sir Talent, bakit ngayon lang po kayo nagsumbong? Sir?
Ano po?
Ba't ngayon lang po kayo nagsumbong? Ba't hindi kayo nagsumbong noon sa amin?
Nagsumbong na po ako mismong day po na nangyari sa akin yun.
Sa amin?
Opo.
Oh. Bakit ngayon lang pinarating sa akin?
Ka, si Ate uh, Odette po yung nakausap po ni, ah, ni talent po. Ayan. And sinamahan po mismo ni Ate Odette sa H R, lahat po.
Ah!
Opo, ginawa naman.
Ayun. In fairness naman kay Odette, nag, nagpasintabi tayo sa H R sa lahat ng mga taga T V five pero tinatabla tayo.
Opo, sinamahan po lahat. Ayan po, opo. Sinamahan po ni Ate Odette, sir.
Ah,
Even sa barangay po, sa police po, sinamahan po natin.
T V five, this is my request to you. Ayusin niyo po ito. Investigate. Mas maganda kung habang merong investigation itong si Cliff Gingco, suspendin niyo muna. Just like what you did to us nung panahon ng T three. Issue niyo kami ng show cause order dahil may mga sumbong, dahil kami ay uh, maingay sa T three, kami may mga napagalitan at hindi nagustuhan ng mga napagalitan, and sinususpindi niyo ako, kami, then do it to ano, to Cliff Gingco. Ba't di niyo magawa kay Cliff Gingco? What makes him so special? Masisira, itataya na kayo dyan sa, sa, sa baba sa news, itataya niyo yung pangalan ng istasyon dahil lamang sa isang tao. Come on guys, use your heads. Do not do this. Huwag niyong sirain. Baka sabihin niyo, wala akong utang na loob. No. I'm doing what is <laughs> right. Siguro kahit na yung pinakamayari ng T V five would agree with me. Kahit yung mga investors.